Hi guys! Hello mga happy happy katindera! Ayan, umpisahan natin ang araw natin ng blooming. Siyempre! <coughs> Nagsumasabit-sabit pa, no? And then, syempre kailangan blooming din ang ating tindahan. Malinis ang ating tindahan. And, ano ba? <laughs> Maging hyper energy, energy, yan. Energy sa bandang mga pagbukas mo hanggang alas 12. And then, pagdating na ng alauna, ayan, medyo lumulow energy ka na kasi inaantok ka. And then, pagdating ng gabi, ay alas 4 hanggang alas 5, yan, antok ka na talaga. And then, alas 7 hanggang ano, doon ka nagiging hyper ulit. Yan. So kape lang yan, o kaya sting, energy sting, di ba? So, eto, ayan, maaraw na maaraw, pero baka mamaya umulan ng malakas katulad nung kailan. Ang araw-araw ang init-init. Tapos biglang ang lakas-lakas ng ulan nung bandang alas, ano ba yun? Alas 2 yata yun. Di ba? Imbis na makabenta tayo ng ice tubig. Ano yan?
Ito po. Ito. Piece. Isa. Isa lang.
Yung mga bumibili mga bata ng tig-piso-piso. Napakasipag kung sa tig-piso-piso na yun, iistorbohin tayo. No? Siyempre, pera din yan. Tsaka, afford ng mga bata ang tig-piso-piso lang. <clears throat> Dito na lang yata sila nakakita ng tigpipiso kasi sabi ng mga bata eh, sa baba daw, tigdodos na daw ang tinda ng mga candy, lahat, pati gamis. Tapos dito rin sa kabilang tindahan. Ayan. So, kaya dinadamihan ko yung tigpipiso-piso <laughs> natin. Pero bihira na rin, yung mga gamis lang siguro yung tigpipiso ko. Tapos yung mga chocolitos, yung mabilis masira. Ayan, tigpipiso natin yun. Ayan. Naka ano dyan sa ano, eh, no, ko, crispy fry. So, ito ang ating vlog for today, ang itlog. Ang pambansang ulam yan eh, di ba? Ang itlog. Sa dati, ano ba, 7? May 3.20 pa nga ako naabutan, 3.20. Pero ngayon ay, grabe, tinaas ng ano, itlog. Kaya ang gagawin ko talaga, ginagawa ko is, nakatutok sa <laughs> is nagtatanong-tanong talaga ako sa mga wholesalers, sa mga nagtitinda ng itlog kung magkano per tray nila na pwede naman natin ibenta ng makatarungang presyo, di ba? Kasi ayoko rin naman ng magbenta ng medyo mataas, lalo na yung 10 piso na one time parang ako yung <laughs> nahahabag yung aking damdamin, nagbebenta akong 10 piso ng itlog. Pero syempre, alam naman ng mga nanay yan na mataas ang itlog. Kaya kahit sa palengke, wala silang mabili mga tig 7, 8. No? Kung meron man, na tig 8 pesos, grabe, ang liit, kala mo pugo na. Yan. So, itong gagawin ko, ito ay Ano ba to? <laughs> Good thing ko lang. Small lang to, pero ang pagka-small niya kasi guys, ayan, namimili din syempre ako. Kasi meron nga yung small na, talagang small, napakaliit, tapos ang mahal, 'di ba? Ito naman, yung small niya, ayos naman yung size niya. Kasi yung iba, ano eh, hinahalo, maganda nga size sa, ano, sa taas, pero pagdating sa baba is, ayun, napaka halo-halo na. Ito yung small is maganda naman, and then malinis. Ayan. Sa 9 pesos na bentahan natin ngayon. So, ang kuha ko na itong per tray is 245. Meron 255, ayun yata yung large na yun. Pero sabi ko, sige, dito na tayo sa 245 para afford naman ng mga ating customers na 9 pesos. Kasi wala na talagang 8. Ewan ko na lang sa ibang tindahan kung meron sila mas mababang nakukuhanan o supplier na mas mababa ang itlog na pwede na talaga nilang ibenta ng 8. Pero 7 <laughs> parang wala na akong, ano eh, wala na akong nalalaman na may 7 pesos pang itlog, no? So, ito, 9. Magaganda naman na klase. Ayos naman yung pagka-small niya, hindi ganun ka small na small niya, may maliliit talaga, no? And then, hindi pa, wala pang halo kasi yung iba nga may bulok o kaya butas na yung iba. Ayan. So, malinis naman siya yung pag pinagbibilihan ko na ito. Walang mga butas-butas ang itlog. And then, ang ginagawa ko dito is, ito, bumili kasi ako ng ano, ng tray. Kesa dito, kasi ito kasi ano, binabahayan to, 'di ba? Ang dami ko na nga tinapon na ganito. Ay, binenta pala, pinagtataka, pinagano ko, ang tawag doon, junk shop. Halos isang sako yun ng egg tray. Kaya ayoko mag-ipon ng ganito kasi nga binabahayan. Ipis o kung ano-anong insekto. Tsaka pag may nabasag kasi is, ayun nga, dumidikit siya. So, ang ginagawa ko, pagkabili ko nito, ito. Binili ko sa Shopee, guys. Ayan, ang egg tray na hard plastic. Meron na ito yung mas malambot, na parang ganito din, pero plastic din siya, pero mas malambot siya do, mas malambot siya dito. Ito kasi is hard. So, may sizes din to, may small, medium, and large. May XL din. So, ang pinili ko is medium size yata to. Kasi baka pag large is, baka magkalaglagan naman, hindi swak doon sa itlog. Eh, lagi namang medium size lang yung binibili nating itlog. Yan. So, tinanggal ko na yung dual view, guys. <laughs> Para maliwanag tayo. Yan. So, iniisa-isa ko siya. Syempre, para ma-check din natin, no?
And then, hindi ko kaya yung isahang, ano, yung tauban. Binabaliktad yung tray. <laughs> Oh, <laughs> 'di ba? Nabibitawan ko pa. <laughs> Ayan. Pero kung dalawang kamay ito, mabilis eh. No. Yan. So, may mga bumili na ng itlog. So, tuwing bumibili pala ako nito, ano, apat-apat na tray lagi. Yan. Hindi ako masyado nagtatambak ng maramihang itlog kasi alam nyo naman ang buhay nito hanggang 1 week lang ata, no? Hanggang 1 week lang ang itlog. And then, kung personal use nyo naman guys, yan, syempre, bibili kayo ng pansarili nyo, yung large na o kaya XL. Tapos, ilalagay nyo sa may ref para kapag gusto nyo ng sunny side up is buo siya. Yun ang technique, doon kayo nilalagay sa ref. Kasi kapag ganito diretso mo, minsan may hindi buo ang pulang itlog, diba? Kaya ako, bago ako magprito niya, magre-ref na ako ng amin. 3 piraso, 4 na piraso, tatlo lang naman kami. Tapos masarap din sa itlog yung maraming kamatis. Ayan, kapag namamalengke ako, yeah. Yan yung favorite ko din. Isa yung sa favorite ko, yung maraming kamatis at sibuyas. Tapos, kung gusto nyo naman diet-diet kayo guys, is ilaga nyo lang tong itlog and then kamatis. Diba? Kasi tayo <laughs> mga tindera, minsan hindi na tayo nakakaisip kung ano ba talaga uulamin natin. Kung ano na lang nandito sa tindahan, diba? Eh ako, ayoko na naman ng mga canned goods, ng mga dela-delata. Mas gugustuhin ko pang itlog, nilaga, tapos may kamatis, sibuyas, patis. Oh wow, diba? Yun lang minsan nire-request ko kay Habi. Yung kapag wala ka talaga maisip na ulam. Ang mga bata, ayan. Itlog lang, buhay na sila. Kaya ito yung pambansang ulam talaga. Ang itlog. Kaya nakakasad na ito pa ang tumataas. No? Kasi depende nga do sa manok or sa pagkain ng manok. Yan, kapag tumaas.
Wala. Yung size ko.
Yan ang pambansang itlog. Wag lang sa test. Nako, sa exam. Wag lang maging itlog ang mga utak ng bata. Apple? So, yung bawang ko, hindi ko na siya nilalagay sa plastic. <laughs> Binibigay ko na lang. Kasi sayang sa plastic. Yan. So, okay na ang ating tray ng itlog. Yan. So, limang tray pala ang binili ko na ito. Ito pa sobra lang. So, hindi natin siya gagamitin. Lagay natin siya dyan. Ito, mga hugasin ko mga
Mais na?
So, ayan. Diyan ko siya nilagay kasi para madaling makuha. Yan, magkakadikit yan. Asin, itlog, at mantika. So, magre-refill ulit ako na or magtatakal ako ng mantikang tigpa 5 pesos. So, wala na masyado. Ayan, yung magkakadikit. And then, ang bawang, sibuyas, nandyan na rin. So, ayan. Para hindi malito, no? Tapos lahat ng condiments nandyan. O, diba? So, sa next vlog ko, iano ko sa inyo yung arrangement ng aking tindahan. So, yun lang guys. Thank you for watching. Bye. Keep safe everyone.